Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong August 4, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po sa ating sumada at sa mga dati po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada ngayon pong August 4. Ayan, sa August po tayo, yan ay 8. 4 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, kagaya pa rin ng dati, simplify lang muna natin sila. 0 plus 8 is 8, 0 plus 4 is 4, 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna, add lang natin. 8 plus 4 is 12. At 4 plus 6 is 10. Ayan, dito rin po sa bandang baba, 12 plus 10 is 22. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 22. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 8 plus 4 plus 6 is 18. Ayan, tama po ba? 18, ayan. 18. At ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. At meron din po tayong kombinasyon na nakuha na dito. Pwede na po natin yung matayaan. 18, 22 or 22, 18. Ayan mga idol, pwede ng kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits uli yung mga numero natin, 18 and 22. Ayan, simplify lang muna natin yan bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa 18, 1 plus 8 is 9. At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Ayan, meron tayong 9 at 4 na isusumada. At unahin po natin isumada ang 9, kukunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dyan ang 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9 at 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. At dito naman po sa 4, kukunin muna natin itong 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. At pwede rin po dyan ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. At pwede rin po ang 13. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. At 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong August 4. Sorry, yan, August 4 na po pala tayo. At sa ating sample naman, kinuha natin dito yung 27, 27 at 13.
Then 18, 18 and 31. At 22, 22, 22, 9. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin sa ating sumada ngayon pong August 4. Mayroon tayong 27-13, 18-31 at 22-9. Ayan, meron din po tayong tatlong mga kombinasyon dito at kung okay lang po sa inyo itong mga sample natin yan, pwede nyo rin po matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 4, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.